Ito na yung part one, uh, ay part two mga idol sa ating uh, tawag nito, hair removal cream. Hmm, ito na. Ito yung sa idol, oh. Tapos ito naman yung previous niya. Para ano to, lotion. Para sa bulog, idol. <laughs> So tanggalin natin para makita talaga natin nga legit siya. Yun nga lang, hindi natin masunod yung sinasabi na five minutes to eight minutes hanggang ten minutes. Hindi. Kailangan ibabad mo muna siya, lalo na kung makapal yung balbas mo, para talaga siyang maluto. Parang baga, yung balbas mo na matigas, magiging parang guma. Para ganito. Kanina makapal yan, inulitan ko lang para matanggal talaga siya. Pero hindi lahat talaga matanggal. Tama? Oh, di ba tanggal talaga siya, oh? Oh, tanggal. Hmm. Hmm. Pero matagal ko siyang binabad. Hmm. Hmm. Para siyang guma. Ito pa. Hmm. Pero hindi siya lahat matanggal talaga, idol. Pero at least legit siya, talagang natatanggal. Yan. Kasi ito yung mga balbas ko, idol. Ito yung makakapal yung hibla. Hmm. Pero kung gusto mo naman talaga, gumamit ka na lang ng uh, blade. Yun, mas madali pa. Ito, uh, maganda lang talaga sa tingnan sa video. Kung nakikita mo, parang sabi, hindi ka na mahirapan. Hindi ka nga mahirapan, ma-update naman sa balat. Yan ang totoo. Kasi matagal ang babad, matagal uh, mahapdi. Dito, mainit. Alam mo ba yung pakiramdam na gumamit ka ng sabon ng Kojic? Diba? Pag nasobrahan ka sa sabon ng Kojic, ganon. Parang nagka... Tapos hindi naman siya totally lahat matatanggal. Ngayon, ang anuhin na lang natin ito mga idol, kung matagal ba siya tumubo uli dahil nilagyan natin ng uh, hair removal cream. Kung matagal ba siya ulit tumubo. Yun na ngayon yung i-update ko sa inyo pag napanood yung video na to. Kasi kung magbabalbas kasi tayo, ah, mabilis tumubo eh. Pag putol mo ngayon, bukasan, makakapa mo na sa kagad. Ngayon, ito, dahil try ko siya, kung kinabukasan ba, tutubo ba to? Or sunod linggo, ganun. At least kung uh, matagal sa tumubo, kahit pa paano, ito na lang gagamitin natin. At least, sa isang linggo, pag naglagay ka nito, aabutan na isang buwan, hindi ganun kakapal yung balbas natin. Kasi kung maggamit tayo ng blade, tatlong araw lang, isang linggo, makakapal na naman eh. Pero madali to, idol, kapag ano, pag hilamusan mo siya, pag nilamos, halimbawa ito, pag nilamusan mo siya, uh, lalambot yung balbas mo, tsaka mo na lang siya ipahid na ganun. Sige, mga idol, maraming salamat. Pa-like and share naman kung napanood mong video na to.